<laughs> Grabe!
Eto na. Doon na tayo sa pinakapasabog na paputok.
Eto na! Eto na ang munting ating huling hudyat at sinyales na tayo magsisimula ng ating parada. Tawagin na po natin ating minamahal na Gobernador, Governor Ricarte Dong Padilla para sa huling hudyat para sa ating parada ngayong hapong ito for our
Ang pangatlong putok.
ceremonial salvo.
Yes. Ito na po ang pinakamatinding putok na maririnig ng bawat Cam Norteño.
Yes!
Ito po ang bagasak na paputok mula sa ating kanyon. Ang kanyon na pangungunahan ng ating mahal na gobernador.
Yan na. Yan!
Mga kaibigan, sama-sama tayo magtipon-tipon.
Eto na!
Ilagayway na ang bandera.
Ano ba?
Rock and roll.
<laughs> Ayun na nga. And of course, maraming, maraming maraming salamat po sa Philippine Army. Una po para sa ating uh, ceremonial
Ceremonial salvo.
ceremonial salvo.
Ayan na po, nagsusuot na po ng headphone ng ating governor at huhulaan niya po ng three words ang ating charades. Par, charot.
<laughs> Hindi ganon.
Akala ko may huhulaan si Gov.
<laughs> Ito na, ladies and gentlemen, ang paghahanda po para sa ating ceremonial salvo.
Okay na, okay na po. May naririnig po yata ang governor. Narinig niya po yung tugtog ng Pantropic, Pantropico.
Oo. Hindi. Alam mo, yan ang final, yan ang final question and answer.
Yeah, pasok na pa.
Bawal niyang marinig ang final question.
Yes. Eto na po ang ating uh, governor para sa kanya.
<laughs> Ladies and gentlemen,
Happy Bantayog Festival!
Festival! And of course, happy one hundred forty years of founding anniversary of province of Camarines Norte. And right now, ladies,
Amoy pul... Amoy pulbura!
right now, ladies and gentlemen, tawagin na po natin si Mister Rex Magana, ang ating uh, magbibigay ng announcement of order of parade. And of course, siyempre ngayong hapong ito ay sisimulan na po natin ang ating parade. Once again, may we call on Mister Rex Magana for uh, our announcement of order of parade.
Ayan na, Sir Rex.
Hello, hello. Magandang magandang hapon po. Ah, ready na po tayo. Ah, mangyari po, at ah, sa tabi lang muna po tayo para makapag-formation po. Pinapakiusapan po yun nandito sa gitna. Ah, tabi-tabi na po tayo. Hello, hello.
Makinig na po ang lahat para
Hello, tabi-tabi lang po muna tayo.
magpapapila na po.
Magpapapila na po tayo. Tabi-tabi lang, konti, please. Paki, ano lang, paki-assist nga, mga kabalikat, mga ano, kasamahan ko. Hello?
Pakitabi-tabi na po.
Nagsasalubong.
Ah, ah, Sir Bong, sila Gob.
Halika, halika. Halika, halika. Mabili tayo.
Sila Gob. After po ng Mabini ini, ah, after po ng Mabini, ay sila Gob.
Ay, ano ba yan? Dahil naharap.
Hello?
Tabi-tabi lang po tayo.
Tinatawagan na po ang ating butihing governor para pangunahan po kasama nating vice governor and uh, regional director.
Ah, saan tayo mabili? Mabili ng pagkain. Saan ba ka mabili? Naghahanap ka ng pagkain eh.
Ah, okay po. Ang ating governor and vice governor lamang po.
Ah, saan tayo mapunta?